Sino bang asawa ang hindi uuwi ng maaga galing sa trabaho kapag ang asawa niya ay naaabutan mo sa bahay na nagluluto na naka-underwear lang? Ayan, kitang-kita nyo naman na naka-underwear lang si misis. Kaya si mister talagang maaga lagi umuwi galing sa trabaho. Ayan ang sikreto ng mga misis na mahilig mag-underwear sa pagluluto para ang kanilang mga mister ay maagang nakakauwi galing sa trabaho. Yan ang sikreto. Kaya mga misis, gawin nyo yan para si mister maagang maaga na nasa bahay. Kaya mga misis, ganito ang gawin ninyo para ang inyong mga asawa maaga umuwi sa inyong bahay para hindi na kayo nag-aalala kung nasan pa ang inyong asawa. Kaya gawin nyo na to mga misis, di ba?